Ito po tayo ng simbahan. Magkita po kami ni Nap.
Bar.
Ito po namin yung tulong ng high school bus namin, ninety-two. Ito po anong siya, nakita ko na po siya.
Ay, nandun pala yung motor mo sa pilahan niya.
Ito, nagmotor pa to?
Pag-vlog, pag-vlog-vlog ka pa.
Ba't nagmotor ka ba? O, sangkas mo na lang ako.
Bira naman. Ano pag-vlog ka pa? Ang bira yung tagpo natin simbahan, kala mo kakasal.
Ha?
Tara. Tayo ka na.
O, simbahan po kami.
Tara.
Ah, dito na po kami sa bahay.
Saglit lang kami. Dito lang kami kay Rodrigo kasi stroke daw siya eh.
Ah, ah, dito na po kami.
Oo, kilala mo yun? Kaklase namin kasi yun. Tara.
Ah.
Pakita mo yung tower eh, no?
Wala pa yung tower eh. Hindi naman tayo magbo-broadcast. Ah, okay. Ah, nandito po kami sa bahay ni Rodrigo Abada. Ah, yung tutulungan po natin.
Classmate.
Ah, kabats po natin sa batch nineteen ninety-two ng Jose Fabella Memorial School. Ah, na mild stroke po siya. Then ito po yung resulta ng kanyang C T scan. Ah, mga pagpaliwanag po dyan ay yung kanyang butihing may bahay, ang kanyang asawa.
Asawa.
Ito po siya.
I ipasok.
Um, magandang gabi po. Ito po yung C T scan niya. Pangalawang stroke niya na pala, hindi po namin alam. Yung una, hindi, hindi niya naramdaman siguro yung pangalawa, dun siya naapektuhan. Kaya yung dila niya umurong masyado dito. Kaya hindi siya makapagsalita ng maayos. Yun po.
Ah, yun po, ah, bale, pagkakaloob po natin sa kanya yung napag-contribution nating pera, halaga, ah, galing sa batch nineteen ninety-two, sa pamumuno ni Napoleon Pandaan.
Talaga. Ito po, iabot na natin sa ano, para malinaw ang lahat, uh, klarado po tayo lahat.
Magkano yan? Baka kumupit ka pa.
two six po ito sa dalawa, limandaan at isang daan.
Kukupit ka pa eh! Oh, bakit naging two one?
Kulang pa nga ito kung gigiinom tayo eh. Okay, yan ah, iabot na lang natin sa kanya.
Oh.
Yan, medyo sana gumaling na siya, no?
Uh, so, nahirapan, nahirapan po siyang magsalita eh.
Hmm.
Uh, si, uh, maraming salamat daw po. Ako na magsasalita para sa kanya.
Maraming salamat po.
Uh, maraming salamat, sabi niya.
Maraming salamat po sa tulong. Malaking bagay na po yung pambiling gamot.
Okay. Okay, pauwi na po kami galing kay Rodrigo Abada. <laughs>
Ayun kay Labuta.
Dito kay ah, ay, bahay nila Butap, Jennifer. Pero wala naman siya eh. Ah, sige, babalak pa tong ano, magpainom eh. <laughs> Papainom to, magpapainom. <laughs> Sige, oh. Hello to my vlog.
Thank you for watching.